Habang nagsimulang gumalaw ang mga larawan, nakilala siya ng mundo.
As the picture started to move, the world got to know him. The petite mustached man conquered the hearts of his viewers.
Ang maliit na bigotay na lalaki ay sinakop ang puso ng kanyang mga manonood.
Here was this little man who could make you laugh, make you make you scream with laughter, and and he was just silent.
Ito ang hindi makapaniwala kung paano ito ang maliit na lalaki ay maaaring gumawa ng taong tatawa siya ay ganoong gwapo.
He could communicate.
Nagpahayag siya ng walang salita, mayroon pa siyang sasabihin.
He could communicate.
Ang London sa pagiging siglo, ang mga miyembro ng mga mababang klase ay mga mahirap sa nakaligtas. Si Charlie Spencer Chaplin ay lumaki sa gayong dukhang kondisyon. Kinanta ng kanyang ina sa publiko at kinita ng pera sa malaswang tanghalan.
His mother sang in pubs and earned money on sleazy stages.
Isang araw ay bumagsak siya sa tanghalan.
Once she collapsed on stage, and my father uh, took her place on stage.
Ang tatay ko ay tungkol sa lima o anim na taong gulang sa oras na iyon at siya ay kusang tumalon para sa kanya.
He was about five or six years old, by singing a song.
Kinanta siya ang awitin ng mga bubuyog.
Uh, I think it was The Honeysuckle and the Bee.
Ang madla ay isang labis na kasiyahan at nagtapon ng pera sa kanya.
And obviously people loved that and started to throw money.
Makalipas ang ilang taon, si Chaplin ay gusto sa patunayan ng kanyang talento. Sa edad na dalawampu't tatlo, linalakbay niya sa Amerika kung saan lumipas niya sa madalas at inaasahan upang matupad ang kanyang plano sa lupa ng mga pangarap.
Hollywood, the dream factory of the future, is still very young.
Hollywood, ang pabrikang pangarap ng hinaharap, ang napakabata. Ito ang tagapangunang lungsod, isinilang ang isang bagong industriya.
Of an industry.
Ang painaya ni Chaplin sa Hollywood noong nineteen fourteen.
Chaplin's debut in Hollywood in nineteen fourteen.
Ang pelikula sa panahong iyon ay uring bago.
Cinema at that time was brand new. In the beginning, there were silent movies.
Sa simula ito ay silent movie.
This put pantomimes in good stead.
Inilagay nito sa maayos ang pantomime.
Before, as he said, was like an assembly line.
Sa simula ito ay gawain sa trabaho hanggang nagtago siya sa kanyang papel, ang palaboy.
And uh, then he discovered, you know, he, he discovered his character of the tramp.
Ang maliit na palaboy, isang biktima ng mahirap na swerte, ngunit tumayo tuwing oras si Charlie Chaplin ay natagpuan ang kanyang sarili.
The small vagabond, a victim of hard luck, but he stood up every time. Charlie Chaplin had found himself.
Kaya tao ang pinakapapel na ginagampanan ng tao na natuklasan. Ang palaboy ay maaaring anumang, nakakaantig, hindi maganda, nakakatawa at malungkot. Isinama nito ang buong sangkatauhan.
The Vagabond struggled with revenge in several films.
Nakipaglaban ang palaboy sa paghihiganti sa maraming pelikula. Kinuha niya ang pinakadakilang pagkilala sa kanyang pelikula na pinamagatang Gold Rush noong nineteen twenty-five.
He reaped the greatest acclaim for his film entitled Gold Fever in nineteen twenty-five.
Siya ay si David laban sa tauhang si Goliath. Ang tao ay nanlalaki, at iyon ang dahilan kung bakit siya naging tanyag sa buong mundo. Siya ay isang tanyag na artista sa buong mundo.
The world.
Nais ni Chaplin na maging higit pa sa isang nakakaaliw na artista. Mapagpunyagi siya sa unang digmaang pandaigdig sa kanyang sariling pamamaraan. Ang mga pagdiriwang mula London hanggang New York. Mga pautang sa digmaan. Palagi siya sa kanya bilang isang progresibong tao. Ngunit iningatan niya ang kanyang distansya, hindi kailanman makagambala, upang ipahayag ang kanyang opinyon, iyon ang gusto niya.
Made statements.
Una sa lahat sa kanyang mga pelikula, palagi siyang naninindigan para sa mga naaapi na kailangang patunayan ang kanilang sarili, madalas laban sa mga nakahihigit na puwersa. Ang mga ordinaryong tao ay kinikilala ang kanilang mga sarili sa kanyang tungkulin. Hindi niya ginusto ang mga nagtaboy sa ibang tao. Sa kanyang paningin ang mga uri ng pagtulak na ito ang totoong mababang klase. Naiinis siya sa ideya na ang sino mang maaaring yapakan ang paa ng iba. Totoo ito lalo na sa lalaking walang ibunyag, pati na rin si Chaplin.
This is especially true for the man that no one debunked as well as Chaplin did.
Isang tao na nais na mamuno sa buong mundo.
One man who wanted to rule over the entire world.
Ang katotohanang nag-iisa lamang na hinayaan ng mga tao ang mga desperadong bagay na nangyari ay isang hadlang laban sa buong mundo. Alam ni Chaplin ito ngunit hindi niya nais na ipakita ang mga desperadong bagay na ito sa pangkaraniwang paraan. Kaya't ginaya niya si Hitler. Maraming mga problema ang sanhi nito dahil sineryoso ng lahat ang kanyang halimaw.
Monster seriously.
Si Charlie Chaplin, sa papel ni Adenoid Hynkel na The Great Dictator.
Charles Chaplin in the role of Adenoid Hynkel, the Great Dictator.
The extraordinary thing about this film is I think he had a vision about what was going to happen.
Ano ang espesyal sa pelikulang ito, na nakita ng aking ama bilang isang pangitain kung ano ang susundan? Ramdam na ramdam niya ang mga bagay na ito.
And he had very strong feelings about it.
Ang digmaan ay hindi nakagambala sa mundo ni Chaplin, ang mga batang ikakasal ay kanyang kahinaan. Tatlong kasal na may napakabatang kababaihan at maraming pag-aansikot sa gilid. Matapos ang giyera, nagpakasal siya sa isang labingwalong taong gulang na batang babae na nagngangalang Una O'Neill. Isang iskandalo ang Amerika. Si Charlie ay hindi isang babaero. Mahal niya ang babae, at ano ang magagawa? Dapat bang makipag-ugnay siya sa mga oso kung maraming mga magagandang babae ang nasa paligid niya?
The Chaplin File, Top Secret.
Ang nag-file ni Chaplin, nangungunang lihim. Inimbestigahan ng F B I ang kanyang pribado ngunit una sa lahat ang sexual na buhay.
The F B I investigated his private, but first of all sexual life.
Ang resulta, ang kanyang pananaw sa politika ay hindi katanggap-tanggap.
The result? His political views were unacceptable.
Sinabi nila na siya ay isang nakikiramay, na nangangahulugang mayroon siyang mga kaibigan na komunista na nakikisimpatya. Ang F B I ay nakatingin kay Chaplin.
The F B I had its eyes on Chaplin.
Ang paghabol ng Amerika para sa umano'y komunista ay gumawa ng nakakatawang anyo.
America's chase for the supposed communist took on ridiculous forms. The
Ang paghabol na ito ay nangangahulugan ng pagtatapos ng kanyang karera. Ang opinyon ng aking ama ay palaging nakakainsulto at nakakuha siya ng maraming mga kaaway una sa lahat mula sa buhay pampulitika.
Especially in the political world.
Chaplin visited Princess Margaret in England.
Bumisita si Chaplin kay Princess Margaret sa England.
Here he received the telegram of the American Ministry of Foreign Affairs in nineteen fifty-two.
Nakatanggap siya rito ng telegrama ng American Ministry of Foreign Affairs noong nineteen fifty-two. Si Charlie ay mahusay na ipinatapon mula sa U S, pinagbawalan siya.
Ultimately, Charlie was, uh, you know, exiled from the United States, and I mean, this must have been a very, very difficult time for him.
Ito ay isang malaking dagok para sa kanya ngunit nangyari din ito sa maraming kasamahan niya.
And I'm sure it was. It was difficult for all of those people.
Si Chaplin ay pagpapatapon sa Switzerland. Nawala ang kanyang tahanan, ngunit hindi kailanman ang kanyang katatawanan. Sinabi niya, hindi na ako gagawa ng pelikula ulit sa Amerika.
He said, "I'll never make another picture in America." That was the end.
At sa totoo lang hindi na siya gumawa ng pelikula sa Estados Unidos.
Never made another picture here.
A self-consistent, small man who not only made film history, he made the world brighter.
Isang pare-parehong sarili ng maliit na tao na hindi lamang gumawa ng kasaysayan ng pelikula. Ginawa niya ng maliwanag ang mundo.
Upang mapanood ang kanyang napakatalino at may talento na henyo ay hindi lamang isang kagalakan. Siya ay isa sa pinakakaakit-akit at kaibig-ibig na mga kalalakihan napagtagpo ko na sa buhay ko. Si Charlie Chaplin, isa siya sa isang uri.
Chaplin.